Oo.
So napakaraming mga volunteers natin. Ang iba nga hindi pa naka, hindi nila alam na dapat pala ay uh, reservist din sila. Those R O T C graduates saka yung mga N S T P, yung uh, nag uh, C W T S, uh, reservist din yan sila.
Yes.
Uh, kaya nga ang uh, tagline namin sa baba ay um, uh, ang kawal ng bawat pamilyang Pilipino. Kasi kung may college student ka or uh, may graduate ng college sa inyong pamilya, meron kayong isang reservist.
Kaya nga.
Lahat yan reservist.
Hmm.
And uh, nakalagay sa konstitusyon natin, saka sa Republic Act uh, seven zero seven seven, uh, all able-bodied Filipinos, eh, halos eh, pag sumahin mo lahat ng mga provisions doon, mga sec- section saka paragraphs, ang ibig lang sabihin nun, lahat ng Pilipino, when in, in times of war or uh, calamity na malawakan, pwede kang tawagin para magserbisyo.
Na able-bodied.
So kailangan naka-prepare tayo.
Hmm.